Ay mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay, mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. Ngayon ay nasa ika-14 na linggo na tayo sa karaniwang panahon. Napakagandang tingnan natin ng mabuti at pagnilayan yung mga magagandang aral na mapupulot natin sa ating mga pagbasa, lalong-lalo na sa ating ebanghelyo. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 6. Dito napapansin natin, mga kapatid, na si Jesus sa kanyang patuloy na pakikisalamuha sa mga tao, talagang nakapagdulot ito ng malaking impact sa buhay nila. Kaya marami rin ang nagtatanong at namangha sa katalinuhan at sa kagalingan ni Jesus. Hindi rin maiwasan na marami rin ang magtatanong saan siya galing, taga saan siya, sino ang kanyang mga magulang. Kaya ang sabi nila, anak siya ng karpentero. Dahil sa kanong estado, ang kanilang pananaw ay napakababa at hindi nila lubos maisip na ganun ang mga ipinapakita na pagkilos at ang mga turo na pinapahayag ni Jesus. Siguro kung titingnan natin sa ating buhay, no, ang estado, no, bilang tao, lalo-lalo na sa ating mga Pilipino, minsan kung mataas ang estado ng isang tao, mataas rin ang tingin natin, at kung mababa, parang wala tayong tiwala, wala tayong maaasahan, wala tayong makukuha na kaalaman. Kaya hindi natin maiwasan na sasabihin na ako ay isang tricycle driver lamang. Ako ay isang jeepney driver lang. Ako ay isang magsasaka lang. Ako ay isang nagtitinda lang ng gulay. No? Parang napakababa. So siguro dito makikita natin na gusto bigyan ni Jesus ng pansin at ipaalam sa mga tao na ang kanilang pananaw na kung siya ay anak ng karpentero, mayroon siyang angkin na katalinuhan, mayroon siyang angking kamangamanghang talento, lalong-lalo na sa pagpapahayag at naging epektibo siya. Dahil lahat ng kanyang mga sinasabi ay makikita mismo sa kanyang mga pagkilos. At lahat tayo sa mata ng Diyos ay pantay-pantay. So siguro, mas magandang tingnan natin sa aspeto na Huwag sanang maging dahilan ng kababaang pananaw natin sa ating kapwa yung kanilang mga estado. Hindi porket angat tayo sa buhay, hindi porket magaganda ang ating mga damit, hindi porket mataas ang ating pinag-aralan, yung kausap natin, yung kaharap natin ay wala ng karapatan na magbigay ng payo, wala ng karapatan na magsalita. Sana hindi ganun. At ito ay nagpapakita din ng kaalaman na anuman ang ating estado, anuman ang ating kalagayan, lahat tayo ay may misyon, misyon na maging mabuti, misyon na magpalaganap ng kabutihan ng Panginoon, misyon na maglingkod sa bawat isa. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mabuti. Turuan mo kaming maging tapat sa aming tungkulin. Magpahayag ng aming pananampalataya na puno ng pagmamahal at pagpapahalaga. Amen.